Sa exclusive interview ng C I Z, diretsahang tinanong si Bela Padilla kung single na nga ba siya at ang sagot ni Bela: "Simple lang pero may bigat, yes, I am D." Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse, pero don't worry, mga kachika, hindi ito heartbroken moment for Bela. Nilinaw niya agad, "No, it's not sad. Okay naman kami." Matapos ang halos lima taon na relasyon nila ni Norman Bay, mutual decision daw ang kanilang paghihiwalay at ang isa sa mga dahilan: Long distance. Bela was living in London, Norman naman sa Switzerland. Sabi pa ni Bela, kahit daw mas maikli na ang distansya, mahirap pa rin, although the distance is shorter, it's still a long distance relationship. At kahit break na sila, dumalaw pa rin daw si Norman sa Pilipinas kamakailan. Now that's a mature breakup. Balik Pinas na nga si Bela, mga kaibigan, after living in London noong kasagsagan ng pandemic, Philippines is home again para sa aktres. Pero teka, ano ang nauna, ang desisyon niyang bumalik sa bansa o ang breakup? Sabi ni Bela, malinaw, "Definitely one of the biggest factors was me moving back." Kung tutuusin, hindi raw sila magkasama. Kaya napagod na rin siya sa long distance setup. Ngayon na single na si Bela, handa na ba siyang magmahal muli? Well, not. Sagot niya, with a smile, "I love falling in love." Grabe, napaka-honest, pero syempre, uunahin muna niya ang promo ng movie nila ni A. Santos, Isang Daan Awit Para Kay Stella. Speaking of A. Santos, ito na ang inaabangan ng lahat, may nangyari ba talaga sa kanila behind the scenes? Aminado si Bela, "Lucky charm ko si Ese." Pero linaw niya, never naging kami. Pero teka, may napag-usapan sila kamakailan lang, pre-pandemic, bago siya nagpakasal, parang nagkatanungan kami, yes, mga bes. Napag-usapan nila ang t what if naging tayo. Pero sabi ni Bela, baka kung naging sila noon, baka hindi na ganon kaganda ang working relationship nila, at ayon kay J C. Santos mismo, palaging wrong timing. Pag isa sa kanila ay single, yung isa naman may jowa, laging salisi, dagdag pa ni Bela, pero TOTGA ba nila ang isa't isa? Hindi, sagot ni Bela, in fact, happy siya na si J C ay may sarili ng pamilya. I think he ended up with the right person. How mature and beautiful is that? Ngayong single na si Bela, bagong proyekto, bagong simula, at sino ang leading man? Walang iba kundi si J C. Santos pa rin sa Isang Daan Awit Para Kay Stella, ang sequel ng iconic love story nila. And guess what? Bela is not closing her door sa pag-ibig. Handa siyang magmahal muli, sa tamang panahon, sa tamang tao. Grabe, no? From peaceful breakup with Norman Bay to heartfelt what if moments with J C. Santos, Bela Padilla proves she's not just a brilliant actress, but the wise, mature woman when it comes to love. So mga kachika, tanong namin sa inyo, do you think may chance pa sila ni J C. Santos sa future?
Or tama lang na naging what if lang sila forever? I comment nyo na yan below, we wanna hear your thoughts, at kung gusto mo pa ng chismis na mailaman, at balitang showbiz na hindi basta-basta, if you felt inspired give story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.